Ayan dyan po. Car truck putting in you in control. Ayan, yan po yung kanilang uh, company. Magandang magandang umaga mga kagulong, at nandito tayo ngayon sa Cubao at kasama natin sa si si Rodolph at saka si Ron J. Ayan, at yan po ang ating uh, gumawa ng ating G P S. Yan, ito po yung ginawa nila para sa ating uh, G P S. Sir, sa ganitong trabaho, matagal na kayo?
Ano na, matagal na rin sir, mga ano na, magti ten years.
Sir Ron J. Mm, mga anong bus ang mga nalagyan mo na ng mga G P S na ganyan?
Sa ngayon, sa, sa experience ko, ito pa lang sa akin eh, kasi bago lang ako dito sa kumpanya eh.
Ah. Uh,
Pero ewan ko lang sa kanya.
iyan naman ay nakakunik ba, nakakunik sa ano, eh, nakakunik sa ating ano, sa atin, sa gobyerno ba, sa L T F R B.
Oo, accredited.
Yang ginagawa, accredited. No?
Accredited naman siya ni L T F R.
Mm. At in case of emergency, alam agad nila yung nangyayari, ganon.
Oo, malalaman nila yun.
Uh, pwede na lang i-detect, no?
Hmm, makikita naman nila yung monitoring ng G P S.
Mm. Mm. Ah, nakakunik pala talaga tayo sa ano, no, sa government, ano. Ayan. Ayan dyan po. Car truck putting in you in control. Ayan, yan po yung kanilang uh, company. Ano naman sir ang masasabi mo? Sir, sa ganitong trabaho, sir, matagal na ba kayo?
Ah, ako sir, ah, three years pa lang ako ngayon sa car truck.
As, uh,
Ah, sa ngayon, ah, okey naman, ano naman.
kumusta? Kumusta naman sir yung pagiging ano nyo dyan sa mga ano? Lalo bang mga bus yung nalagyan nyo na ng mga G P S?
Ayos naman. Iba-iba na rin sir, maraming klase na. Halos halos lahat na rin ng klase ng bus nakabitan na.
Uh, at yun ay lahat ay naka, ano, naka, ano sa ating gobyerno. In case na emergency.
Kailangan kasi for ano, eh, accreditation ng L T F R B. Eh, number one nilang ano, ah, tawag dito, requirements para makabiyahe.
Mm. Mm. At yung tumutunog na yan, ano yung tumutunog na yan?
Ayan yung buzzer sir.
Ayan yung buzzer. Ba, masak.
Pwede ba pwede off to? Direct na? I-off lang?
Yung engine.
Ah, uh, ano bang ano nyo dyan pagdating sa ganyan?
Off muna natin. Lang.
Ayan. Yan po pala yung ginagawa nila. Kasama sa pagpatay ng makina. Yan po yung tunog ng buzzer natin. Medyo masakit, masakit sa tinga. Pag nag-overspeed.
Ano sir yung ganyang ginagawa mo na yan? Yan ay naka-control sa'yo ngayon.
Yes sir, activation to sir ng, ng device.
Activation sa'yo. Ah, yan tunog na yan ano. Yan po pala yan. Ay pagpatay ang makina sir, na-detect pa rin tayo.
Detected pa rin siya sir.
Detected pa rin. Kahit hindi siya nananakbo no. Kahit patay ang makina.
Kahit patay.
Oh. Ah, sir, kung mga, mga kagulong na dinig nyo naman po yung uh, tunog ng buzzer natin. Talagang uh, masakit sa tingat dahil sa lakas, eh, sigurado kinig na kinig natin ang uh, pag nasobra tayo sa ano sa ating speed limit.
Activated.
Ah, naka-activate na siya mga kagulong. Ayan. At naka-activate na yung ating G P S. Ah, sir, baka may gusto kang i-shoutout. Ah, sir.
Shoutout sa asawa ko na sa bahay.
Ayun.
<laughs>
<laughs> Ikaw, sir. Baka may gusto kang i-shoutout.
Ganun din, shoutout din sa, sa asawa ko.
Yeah.
Sa bahay lang din.
<laughs> Ayan, at nandito nga kami sa Cubao. Ayan. Sige po mga kagulong. At shoutout din sa asawa ko, kay Missus <laughs>